Maraming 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 salamat po, Ante, sa lahat ng mga binigay mo sa amin. Yung unang binigay mo sa amin, sobra-sobra na po yun, Ante. Napakasaya na namin. Tapos sunod, itong bintana, binilhan mo pa kami ng kurtina.
Hi guys! Good morning po sa inyo. Ngayon, special day sa isang bata. Maliit lang po siya. Uh, siguro meron na kayong idea. Dahil ngayon ay kanyang birthday at meron tayong isang sponsor na talagang paboritong paborito yung bata na yon noon pa. So mga nakaraang araw, uh, hindi pa po namin ito naipakita sa inyo pero may mga video na kami na may binili yung isang sponsors natin, binigay sa akin yung pera. Tapos meron na din tayo napagawa doon sa bahay nila mismo. Pupunta tayo doon sa kanila kasi nabalitaan ko na meron silang pupuntahan. Meron din tayong isang malaking sorpresa para sa kanila galing sa sponsors natin. At ang sponsors na yon ay walang iba kundi si Auntie. Yan, si Auntie ang pinaka main sponsors namin dito. Siya talaga uh, talagang gustong gusto niya yung bata na yon mula noon pa. Hindi pa po nakilala yung The Explorer, nanonood pa lang siya. Uh, yun na agad yung kanyang ano, yun na talaga lagi yung inaabangan niya. Yun nga lang, yung bata na yun, hindi talaga siya lagi dahil limited yung mga challenge na pwede sa kanya. So ngayon, pupuntahan natin at dahil birthday nga niya, sabi ni Auntie, meron siyang malaking sorpresa para sa kanila. At titignan na rin natin kung gaano kaganda yung uh, pinagawang sliding ni Auntie para sa kanila. So ngayon, uh, kasama ko pala si Lance, si Kukoy, kasi yung sorpresa na sinasabi ko, uh, mamaya sila yung magdadala habang nagdito kami kasi hindi talaga nila ito alam. Uh, tingnan natin kung anong magiging reaksyon ng bata na yun kasi uh, pangarap nila yung, ano, yung bagay na yun. So tara. Yan guys, nandito na tayo sa kanilang bahay at tingnan nyo naman, nung unang punta natin dito dati, ito, kawayan pa siya, pero ngayon nakita nyo, lahat po ng mga bintana nila, uh, na-install na po ng sliding windows dahil po yan sa sponsors ni Auntie. So ngayon, dahil birthday ng isang maliit na yon, pupunta tayo dito sa loob. At hindi lang yan yung sorpresa natin. Tingnan nyo mamaya. Yun! Ito pala si birthday girl at saka si birthday boy. Yan. Ito si... Wow naman, ang ganda. Ganda ng damit ah. Saan kaya galing to? Kanino galing to?
Kay Mama.
Ay, kay mamang pala. Yan. Yan guys, uh, quick house tour dito sa kanilang bahay. Ito po, ang kurtina na ito, tapos itong sliding, yan, lahat ng mga bintana nila ay sponsor po ito ni Auntie. Yan, oh, ang ganda na, hindi na sa tingin. Tapos, hindi lang yan. Meron pa. Ito pa. <laughs> Tapos ito, galing yan kay Auntie. Pati ito pala. Tapos, Wow, meron naman silang bagong t- ay, nabasag pala.
Basag ng pusa.
Nabasag ng pusa. <laughs> Mayroon daw silang T V guys, nabasag ng pusa. Ayan o, oh, sira na. Yan guys, so birthday po nitong isang players namin na maliit. Pero yun nga, hindi nyo siya laging nakikita kapag may mga TikTok, ganon, TikTok challenge. Kasi magaling siya sumayaw, doon nyo lang po siya nakikita. Pero guys, alam nyo, uh, isa ito talaga mula nung ano pa, hindi pa nakapalo si Auntie. Ah, uh, ito na talaga yung gustong-gusto niyang ano, yung bata. Uh, siya yung talagang nakaakit sa kanya ng ano, ng nakaantig ng puso kay Auntie at uh, doon nga mula noon na uh, nakapag-follow na si Auntie at lagi niya na itong pinapanood at uh, ano siya, uh, minsan nalulungkot lang din si Auntie dahil uh, yung mga ibang challenge kasi hindi pa talaga pwede sa kanya guys kasi daycare pa lang po ito. Nanay, anong grade na siya susunod?
Kinder po.
Ganito na ako. Oh.
Ah, kinder. Ilang taon ka na, nak?
Five po.
Ah, five years old ka na ngayon. Okay, ganun din dito guys sa kanyang ano. Ito talaga mahihain po kasi ito. So yan, nung una, ang sorpresa ni Auntie para sa kanila nanay yung, yung bed, ano, tapos kama na may Durabox.
Durabox.
Tapos nung nakaraan, ilang araw lang, two days siguro or ano, ah, yung sliding windows nila. Oh, yan, mga sliding windows. Masaya ka ba na meron ka ng bagong bintana?
Opo.
Bakit?
Hindi na po makakapasok ang mga pusa.
Ah, <laughs> hindi na makakapasok ang mga pusa. Okay. Ah, nanay, ikaw nga nanay, masaya ka naman nanay. Ah, masayang masaya.
Opo, masayang masaya.
Pero nanay, yung saya mo, hindi lang dyan matatapos kasi alam nyo kung bakit. Meron pa tayong isang sorpresa na darating. Tawagin mo na nga, ma'am. Yan yung mga kasabwat ko, si Kukoy, si Lance.
Pasok! <laughs>
<laughs> Ayan. Hindi ko alam kung ano to, pero ito ay binigay ni Auntie. <laughs> Ano kaya to? Ano siguro laruan? Laruan.
Paupan mo de sa kanila de.
Ha?
Paupan mo sa kanila.
Okay, nanay, i-open mo yung isang regalong malaking sorpresa sa'yo ni Auntie.
Tal- tulungan nyo, Jang.
Pa-birthday, pa-birthday kay Andrea. Pangarap mo yata yan eh. Laruan? Ah, sige. <laughs> Hindi siya makapaniwala. Hulaan mo ano yan? Ano to?
Kung laruan.
Laruan! <laughs> Laruan! Hindi, ano yan? Oh, pwedeng manood. Pwedeng T V,
T V!
Ah, ang galing!
oh, T V. Ngayon, yung T V mo doon nasira, may kapalit na. Na? Dahil kay? Sino nagbigay?
Mamang.
Oh, grabe. Sobrang... <laughs> <laughs> Grabe na to. Na, tuwan-tuwa ka na. Meron ka nang mapanooran. Okay, yan guys. Ah, nakikita nyo naman po. Meron tayo dito ano, ah, brand new na T V na thirty-two inches divan. Oh, divan pa talaga. Tapos guys, ito, panoorin nyo yung video nito. Yan.
Ito yung wall bracket na ano.
Ah, sige kuya, kompleto na siya.
Opo, may
Yan, may wall bracket tapos may stand pa siya kuya, no?
Opo, ito po yung stand.
Ah, okay.
Yung tornilyo po ng stand nandito po.
Ah, okay, sige kuya.
Ayan, apat na piraso.
Oo. O yan guys, binili na natin yung T V na para sa isang bata. Yan. Abangan nyo ito po. Binidyo ko lang ito para ipakita sa inyo na talagang binili namin siya ng brand new. Binayaran ko po ito ng worth nine thousand pesos. Yan, kuya. Dito po kami sa Magic. Yan, salamat kuya. Pipick upin ko siya mamaya. Tapos, panoorin nyo ulit yung uh, paggawa ng kanilang sliding windows. Yan mismo. Oh, yan. Dumating na yung sliding nila. Oh, kuya, ano, ano? Uh, maganda ba yung ano, kuya? The best, oh? Ah, maganda. Oh, may roller, roller pa, no? Ayan si kuya mag-i-install, oh. Yan. Buhat-buhat na kuya. Dahan-dahan lang kuya. Baka mabasag. <laughs> Oh, yan. Ikakabit na po dyan sa bahay nila Andrea. Pupunta tayo doon guys. Tara. Saan kayo kuya? Saan pwesto nyo?
Sa White Plains ah.
Ah, sa White Plains. Oh, sa White Plains. Dito lang sa Luna. Ang mga gusto magpa-gawa uh, ng sliding guys yan. Charles Darrell kuya?
Opo.
Ah, Charles Darrell. Diyan lang sa may White Plains. Okay, ito. Tinted pala tong ano. No, tinted. Mm. Tapos meron pa siyang screen. Tapos apat na bintana guys. Tapos isang maliit na ano, bintana. Yun nandoon. Ah, magkano isa? two five yata yun isa. two five isang ganito. Bali nasa ten thousand eight hundred pesos. Yan. Yan guys, okay na. Na-install na apat na bintana tapos isang maliit. Babayaran na natin si kuya. Bale, two five isa. So, ten thousand plus eight hundred. ten thousand eight hundred pesos. Kuya. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, salamat kuya. Okay, so ulitin. Yan ang maganda po. Okay, yan. Napanood nyo naman po talagang pinuntahan namin yan doon sa Alaminos City, sa, yan, eh, sabihin na nga natin sa Magic Appliances. At uh, wala nakakaalam, kami lang ni Missus Plinano, galing kay Auntie. Nagpadala siya sa amin ng cash. Tapos uh, siguro one week or two weeks na namin itong nabili. At nakatenga lang ito sa bahay namin. Binalutan pa namin ng ano, ng ano talaga, Siyempre, pang birthday gift sa kanya. Tapos, uh, kurtina. Yan. Uh, yan talaga ay ano, binili din ni Missus Uh, sabi kasi ni Auntie, uh, bilhan ng kurtina para dito sa kanilang bagong sliding windows. Okay. Andrea, masaya ka ba?
Opo.
Bakit?
May bago na po kaming T V, tapos bintana.
Oy! Dahil kay?
Mama!
Kita nyo naman talaga, bata pa lang siya pero emotional na. Nakita niya, hindi sila makapaniwala na meron silang T V. Tapos nagkaroon pa sila ng bintana na napakadali lang. Ayun, para napakadali sa madaling panahon, sa maikling panahon. Dahil kay Auntie ay natupad yung isa sa pangarap ni Andrea na T V. Na yung T V po kasi nila, anong nangyari doon sa T V nyo, nanay?
Nahulog po.
Nahulog ng dahil sa pusa.
Pusa.
Oh, yan, ng dahil sa pusa. <laughs> Yung pusa na yon hindi na makakapasok dahil may bago na silang sliding. Tapos hindi na makakapasok yung pusa, no? Hmm, hindi na makakapasok yung pusa. Anong sabihin mo kay Auntie?
Maraming salamat po sa nabigay ng bintana. Ingat po kayo dahil.
Oy, wow naman. Ito nga, may T V ka na. Pwede ka na manood. Oh, okay. Tapos si nanay naman. Ayan guys, si tatay pala, yung tatay ni Andrea. Ah, wala po pala dito kasi alas sais pa lang. Pumunta na po doon sa tinatawag naming tanggal, yung parang meron po kasi siyang trabaho doon. Yun po kasi si Tatay Roger, wala po talaga pinapalampas siya na trabaho. Tingnan niyo po, birthday po ng kanilang anak, pero sinaglitan niya lang po na trabahuhin yung uh, pwedeng matrabaho niya para magkapera, para ano talaga. Talagang si Tatay hardworking yun. Hindi mo kahit anong mga occasion na talaga kung may trabaho, nagtatrabaho pa rin talaga siya. Pero mamaya darating naman po siya at uh, nabalitaan ko kasi na may lakad sila nanay. At ititreat nga niya yung dalawa niyang anak kasi birthday nila. Pero pagdating ni pagdating ni tatay mamaya, nandito na rin siguro sila. Kaya magsi-celebrate pa din sila mamaya. Pero grabe, di ba? Hindi niya sinasayang yung pagkakataon na kapag meron trabaho, trabaho pa din. Yun si Tatay Roger. Okay. Nanay, anong masasabi mo kay Auntie? Unang-una na nakabili sila ng ano mo, ng beds. Tapos may foam. Tapos nagkaroon tayo ng Durabox. O, tapos nung nakarang araw, uh, yung apat na bintana guys, saka medyo may maliit na bintana din na naka-install. Yun ay worth ten thousand eight hundred pesos. Yan, nakita nyo naman doon sa video natin nung una. Binayaran natin agad. Yun po ay galing kay Auntie lahat. Uh, wala pong ano, kumbaga, yun po ay galing kay Auntie lahat. Yun po ay si kanyang sponsors. Tapos ngayon naman, dahil uh, sabi ni Auntie, at uh, nakaplano na talaga dahil birthday nung kambal, especially si Andrea kasi talagang love-love po ito ng sponsors namin. Uh, ito guys, sa T V. Oh, nanay, masaya ka nanay.
Sobrang saya po. Hi, hi, hello, ante.
Oh.
Deserve mo naman tong marinig ngayon.
Maraming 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 salamat po, ante, sa lahat ng mga binigay mo sa amin. Yung unang binigay mo sa amin, sobra-sobra na po yun, ante. Napakasaya na namin. Tapos sunod, itong bintana, binilhan mo pa kami ng kurtina. Napalitan na yung kawayan ng sliding pante na babasagin. Hindi na po makakapasok yung pusa dito sa amin. Hindi na namin kailangan takpan yung mga pagkain namin. Ante, sobra-sobra na to. Sobra-sobra na itong binigay mo sa amin. Kung wala ka, wala lang lahat ng to. Wala yung bintana, yung mga higaan namin, mga Durabox. Wala lahat yun, ante, kung hindi dahil sa'yo. Sana, ante, makapunta ka dito. Welcome na welcome ka dito sa amin, ante. Iniisip namin na parang may kamag-anak kami na tinutulungan kami na walang sawa. At saka dito, ante, sa T V. Salamat sa pa-birthday mo sa kambal. Napakalaking tulong ito. Napakalaking regalo para sa kanila. Salamat, ante, kasi hindi ka nagsasawa na tulungan kami ng paulit-ulit. Yung bintana, ante, hindi namin mabili yan. Siguro abutin ng years bago namin maganyan. Kung hindi dahil sa'yo, wala, wala, wala din yan. Kaya ante, si Lord na bahala sa'yo. Gabayan ka kahit saan ka magpunta. Mag-iingat ka lagi. Huwag mo pabayaan yung sarili mo. Sana pagdating nga ng araw, makapasyal ka dito para makita ka namin, magpasalamat. Dahil sobra-sobra na to yung tinulong mo sa amin. Ayun, kung napansin mo na nakabihis kami, aalis kami, ante, kasi birthday ng kambal. May, na, may mga naipon kami na galing sa sponsor, galing sa'yo. Kasi request po nung dalawa na makapasyal. Yung mga binigay mo, ante, ibili namin yun ng mga gamit nila sa school para hindi na namin iisipin pag sa pasukan na. Kaya ante, maraming maraming salamat ulit. Mag-ingat ka lagi dyan. Mula sa pamilya ko, ante, mahal ka namin ng sobra. Mag-ingat ka po. I love you.
Okay, nanay, salamat. Yan. Yan, nasabi na po lahat ni nanay uh, para po sa sponsors namin, sa sobrang mahal na mahal po namin na uh, kay auntie. <clears throat> Grabe, ano guys, hindi ko talaga lubos akalain na sa isang iglap ay grabe. First time po kasi, siyempre matagal na po na birth, uh, siyempre maraming mga lumipas na rin na ano, birthday nito. Pero first time talaga nila makareceive at makatanggap ng regalo galing pa sa hindi natin kilala. At pero ngayon guys, hindi si Auntie, hindi namin na uh, tinuturing na iba. Siya po talaga ay ano, tinuturing na po namin na parang kapamilya po namin. Siya po yung isa sa mga dahilan kung bakit uh, nag-continue pa din po kami. At uh, talagang napakalaking blessing na dumating po si Auntie dahil marami po talagang ano, buhay na nagbago. Maraming bagay na nabili na hindi mabibili at hindi ano, kung mabibili man yun ng mga players natin kagaya nila nanay ay napakatagal pa at maraming hirap pa. Pero dahil kay Auntie, ang kasagutan halos isang araw lang nabili na agad. Uh, wala na ako halos masabi kasi si Auntie, alam naman niya kung ano yung nasa puso ko, kung gaano namin sila kamahal. Uh, especially the Explorer family. Uh, talagang mahal na mahal po namin kayo, Auntie. Sa mga bago pa lang po pala, sa mga hindi sa mga hindi po nakakapanood yung mga video namin dati. Yung mga bata guys, monthly may allowance po yan sila lahat ng mga kids players natin. At uh, binigyan din po ni Auntie yung mga nanay, yung mga tatay. At mayroon pa po kayong aabangan sa Father's Day. Alam nyo na, pag Father's Day, uh, araw ng mga tatay, meron ulit sorpresa si Auntie. Kaya Auntie, uh, mag-ingat ka sana lagi. At uh, yun nga, sabi ni nanay, ingatan mo lagi yung sarili mo kasi yun nga, uh, hindi ka namin kasi nakikita, hindi ka namin napupuntahan, kung pwede ka nga namin dito alagaan or ano. Alam mo, Auntie, uh, sabi mo kasi ang kapalit lang niyan ay dahil masaya ka sa ginagawa namin, sa mga video namin. Uh, natutuwa ka kaya ka nagbibigay ng mga ganito, pero grabe, hindi mo alam yung impact sa amin, hindi mo alam kung gaano kami kasaya na ano, hindi mo alam kung gaano kami kasaya na nabibigyan niyo po uh, yung mga ano namin, yung mga ka-team namin dito na grabe. Sobrang imposible, lahat ng mga imposible nagiging posible dahil kay Auntie. Uh, mahal na mahal ka namin, Auntie. Ingat ka lagi dyan. At uh, God bless. Bye-bye, Auntie.
Bye-bye.